Tingnan niyo po ang natutulog na to. Tingnan niyo lang po.
Bangkay. Uy, tanga, dala na tayo ng soko.
Yan ho.
Soko, dude.
Lalawitan po natin siya. Dahan-dahan ho.
Uy, yun.
Scandal ho yan.
Soko. King of the crime operative. <laughs> Picture mo, tangin.
Ayan ho, kuha natin. Scandal yan.
Tangin na yun, dude. So,
I-review ko natin. Malapit na tayo.
kaya natin papadala yung ebidensya.
Ayan yung mga manonood.
Tangina, grabe naman yung pumatay niyan.
Tingnan nyo. Ano yung nangyayari.
Tangina. Grabe yung pumatay. Grabe yung killer. Yan, serial killer.
Hoy, malikot ka.
Pinapatay yung mga bakla. Wow.
Ayan ho. Close up na po yan. Tingin naman dito. Kaway kayo, kaway kayo. Upload natin sa YouTube to. Ayan ang mga player natin.
Hindi umaandar yan, ah.
Siyempre ako yung bida rito eh. Ako yung bida.